Nagugutom ako. Kanina pa ako nagugutom dito. Wala pa si Mang Kanor, wala pang almusal.
Ah, sarap kaya itong nabili mong ano?
Ba, sabi, special daw yan eh.
Special to?
Oo, yun sabi nung ni Aling Beth, siya nagtitinda niyan.
Ay, sa kanto?
Oo, masarap daw. Kaso nakalimutan natin yung tinapay. Kamo.
Oo,
Sakto, wala si Dagul eh. Pag dumating si Dagul niyan, kulang pa sa kanya yan. Eh, saktong-sakto lang sa atin. Natutulog na, tinaguan ko lang. Sa sauce pa lang, oh. Kita mo na masarap na, no? Sayang, wala tayong tinapay eh. Kung may tinapay yan.
Kalamansi sana, nakalimutan ko.
Aha, walang hiya kayo, ha? Opo, Mang Kanor, ha? Hindi nyo inayaya, ha? Kumakain na pala kayo, ha? Sige. Aha. Kumakain na talaga kayo, ha? Kayong talagang kayo. Kayong dalawang kayo, ha? Sige.
Bilisan na natin, baka habang wala si Dagul, baka alam mo naman yun.
May giniling pa, oh.
Siyempre, kompleto, oh.
Sarap na.
Sarap. Suwabe, ah.
Saglit lang. May gagawa akong kalokohan.
Suwabeng lasa.
Tita! Old panis yung binili kong palabok sa'yo! Kailan pa yun? Pwede kong isoli.
Palabok? Panis daw ata. Doon din yata bumili. Oy, Dagol! Saan ka ba bumili ng palabok?
Ito nga ako, kausap ko. Tita! Pwede ko ba yung isoli yung palabok sa'yo yung pera ko?
Ba't kanya naman hindi mo tinitignan binibili mo, Mang Kanor? Baka magkadiperensya tayo sa tiyan nito.
Hindi ko kasi napansin eh. Panis din pala to eh. Doon din natin nabili sa kanya yung saan bumili si Dagul eh.
Oo nga. Hindi mo rin nabili yan, Dol?
Oo, doon ko rin nabili yan. Baka sasakit ng tiyan nyo. Maglugaw na lang kayo. Maglugaw.
Ano, maglugaw na lang tayo?
Tara, tara.
Ano? Baka sumakit pa yung tiyan namin. Lugaw na lang. Baka Sumakit pa yung tiyan natin doon.
Lugaw na lang. Buti na lang narinig natin si Dagul.
Oo, tara.
Nautakan na naman kayo! Itong palabok, dapat ganyan. Maraming sauce dapat. Yan.
Ha? Okay na.